Hindi ba bawat isa sa ating mga magulang ay may kanya-kanyang katangian at merong special place sa ating puso? Meron tayong paglalambing na nagagawa sa tatay na minsan di natin nagagawa sa nanay. At meron din namang mga paglalambing sa nanay na para sa kanya lang. Pagka mahigpit sa budget ang nanay, naku, pag may bibilhin, kung makalambitin sa braso ng tatay, <laughs> gano'n na lang. Alam kasi na kapag sa nanay na hindi papayagan. Sa discipline naman, madalas, pag medyo malaking kaso, ayan, sa tatay na. Yung mga minor cases ay sa mababang korte muna, sa nanay. Kaya pagka hindi nakuha sa walis, hanger, ruler, at kung ano-ano pa ni nanay, eh dadalhin na sa higher court para mahatulan. Kapag napatunayang guilty, ibang level na ng pagdidisiplina ang matatanggap doon. Pero siguro sa karamihan sa atin, ano man ang iba pang role ng nanay natin sa buhay natin, siya talaga ang madalas nating takbuhan kapag kailangan natin ng comfort. Sa kanya tayo umiiyak. Kapag nasasaktan, may term na, nay ko po. <laughs> Kasi siya tinatawag natin. Kapag napapagalitan ka, kahit siya ang nagdala sa'yo sa higher court, eh siya pa din ang magko-comfort sa'yo. Kasama mo sa pagluha mo. Higit pa dyan ang comfort na bigay ng nanay natin. Siguro kaya sa Bible, ginamit pa ito sa paghahalintulad sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Sabi sa Bible, aaliwin kayo katulad ng isang ina na umaaliw sa kanyang anak. Hindi siguro maiiwasan na paminsan. Meron ding hindi pagkakaunawaan ng anak at ang nanay. Pero lagi mong tandaan na walang pwedeng ipalit sa nanay mo. Nag-iisa lang siya. Kaya kung nariyan pa siya, ipadama mo ng ipadama ang pagmamahal mo dahil ang limitadong panahon sa mundong ito ay hindi natin sigurado. Magpasalamat ka habang nadidinig pa niya. Huwag yung pagwala na siya. Alagaan mo siya habang nararamdaman pa niya at hindi yung pagwala na siya. Ano mang mga modernong kaabalahan mo, yung mga nilalaro at kung ano-ano pa, santabi mo muna. Dahil lahat yan, nandyan lang yan. Ang nanay mo hindi palaging nandyan. Makakaasa ka na pag ginawa mo yan, balang araw, hindi ka manghihinayang. Tiyak yan, kaya asa ka pa.